Hi guys, good evening. Pasko na, oh. Marami nang nagka nag-iilawan na Christmas lights.
Ganda, ganda, ganda ng
Yan oh. At para paghandaan natin yung ating timbang, <laughs> jogging-jogging tayo. Kunyari, nasa mood tayo magpapayat. Ito yung community namin dito sa Lancaster. Ah, yan ang aming, yan ang Brianna single house natin. Three, four bedrooms, three toilet and bath with balcony at kasyang-kasya dyan dalawang car. Ayan. At ang kasama nito ay ang Chesa natin na single attached din. Mas maliit siya compare sa Brianna. Yes, la. Ayan oh, ayan. Ang Brianna. Three bedrooms, three toilet and bath, two carport pa din with balcony. Ayan. So dito sa Zone two or sa Glenbrook,
Diyan sila.
sold out na. Oh, Chesa corner. Ganda oh. Diba?
Family movie night ba?
Uh, tapos meron kaming park. Yan, so tonight meron silang uh, movie night or ano tawag nun? Movie night, diba?
Family movie night.
Fa- family movie night. So inorganize siya ng aming officer dito sa Glenbrook, yung Children's Park na merong um, basketball court at dyan sila nag-movie night.
Oo, nang gabi na.
Ito, ito.
Gusto na gina ko magpapasipisa sa inyo.
Oh. Look, oh. Itong gusto ko sa Glenbrook kasi maluwag yung daan. O lahat naman ng ating community dito sa Lancaster, Towie naman. Yeah. Dito sa amin, maluwag yung daan, masarap mag-jogging,
Papunta na sila sa ano.
pwedeng maglalaro yung mga bata. Safe. Ano po, ang ganda ng, ang, grabe yung pailaw nito, oh, kapitbahay natin ah. Wow. Ayan oh. Corner din na Chesa, ang ganda oh, no. Chesa single house, renovated or modified by our homeowner. Ganda na, no. Hmm.
Ano, six pa?
Six pa ba? Ah.
Hmm, parang
Ayan, so, swerte ng mga homeowners na nakakuha dito noong ito'y nag-launching pa lang. two M pa lang tumigit, two point three, no?
hindi, two point six, mga two point eight P C T.
Ha? Ah, two point, oh, two point, ayun, mga two point six.
Tapos three M ang Brianna.
Tapos ngayon, ang price natin nasa mga seven M na kapag may mag-reopen.
two point six, two point six, two point eight ang Brianna. Ano? Wala ko, wala
Sarap paglakad dito sa community namin. Safe. Tsaka ang kagandahan dito sa amin, sa aming aming mga officers dito sa Glenbrook, particularly sa Glenbrook ha. Yung mga stray dog dito, kinukuha nila.
Pinapano, nilapit agad sa barangay.
Pina, oo, nilalapit agad nila sa barangay para kunin.
Pinapa.
So safe yung mga bata dito pag naglalakad.
Ay, ikaw po na siya. Ay, kita na.
Oo. Pero may mga pa, <laughs> may mga pa isa-isa. Siyempre hindi naman totally mawawala.
Tagas. Ano ano?
Pero at least may effort yung aming uh, officers dito sa Glenbrook. Ang ganda ng bahay nila. Oh, daming ilaw. Wala pa kaming Christmas lights. Tinamad kami maglagay. May maliit sila na park. Ayan o. Oh. Chesa lahat yan. Chesa single attach. Ayan o. Oh. Oh, single attach ulit na corner. Ganda. Guys, if you're looking for a house and lot na magandang i-invest at malapit sa Metro Manila, consider Lancaster New City. Meron tayong mga bagong, and not, not actually bago, ni-reopen natin, on tawag nito, in-offer natin ulit yung ating single attached na I R A with balcony na yun.
Single attached.
So one hundred twenty square meter lot area na din. At ang maganda pa nun, sa zone one lang siya ng Lancaster New City. So mas malapit-lapit siya uh, compared dito sa Glenbrook.
And color.
Malapit siya sa Open Canal exit, sa Calax, and then sa future uh, township na malapit sa Lancaster New City, which is yung River Park na may or na magtatayo din ng S M na sinasabi nila na pinakamalaking S M sa Calabarzon. So sa mga gusto mag-avail, uh, meron din tayong mga affordable townhouses. So dito sa Lancaster New City, we offer as low as thirteen thousand monthly for our townhouse. And then meron din tayong condo na in-offer dito sa loob mismo ng Lancaster New City, which is the West Wind at Lancaster. For more details, for assistance, just, just message me para assist ko kayo sa um, process ng home ownership journey natin. I'm Jess, proud homeowner dito sa Lancaster New City, and also a licensed real estate broker. Good night, guys.